Pinaiinspeksyon ng lokal na pamahalaan ng Maynila ang mga gusali sa lungsod na 15 taon nang nakatayo o higit pa. Kasunod po yan ng malagim na sunog sa Binondo kung saan 11 ang nasawi. Saksi, si Sandra Aguinaldo.
Pasado alas 7 na umaga, isang sunog ang naganap sa Carvajal Street sa Binondo, Manila. Umabot ito sa second alarm hanggang sa madeklarang fire under control ng 9:31 ng umaga. Nang mapasok ng Bureau of Fire Protection ng lugar, doon na tumambad sa kanila ang 11 taong natrap sa loob ng gusali. Ito yung karinderya na sinasabing pinagmula ng sunog. Makikita nyo dito, nakalabas na yung mga pagkain na paninda nila ngayong umaga. Ayon doon sa mga nakatira at nagtitinda malapit dito, nakarinig sila ng malakas na pagsabog. Tapos, mabilis na kumalat ang apoy paakyat sa mas mataas na floor. At ayon sa Bureau of Fire Protection, yung 11 namatay, natagpuan sila sa second floor at sa mezzanine ng gusaling ito. Pinaniniwalaang sumabog ang LPG ng karinderya, bagay na bineberipika pa ng BFP.
Nasa kwarto lang po sila, nasa kanilang beddings lang sila. Ibig sabihin po yun, hindi po nakita nila, lumaki na po yung apoy, nasuffocate na sila. Yung nasa mezzanine, sir, ganun pa rin po, nasa higaan pa rin po sila nang makita namin. Wala po nakahiwalay sa kanila.
Nagtaka na lang po ako bakit nagtakbuhan po yung sa tabi namin, sa kantin. Sabi ko, bakit anong nangyari? Pagtingin ko nga po, ang laki na ng apoy. Ngayon po, responde po sana ako, kukuha akong basahan para takpan yung LPG. Huli na po. Muntik pa ako abutin ng putok.
Bandang alas 11 ng umaga, nagsimula ng ilabas ang mga nasunog na labi ng mga biktima. Ilang kaanak at kaibigan ang napasugod sa lugar. Kabilang ang mister ng nasawing may-ari ng karinderya. Sa tindi na kanyang hinagpis, kinailangan siyang isakay sa ambulansya. Kabilang din sa nasawi ang ilang boarder na nakatira sa taas ng karinderya.
Dito sa third floor, so wala daw po talagang nakaligtas. Babae, lalaki po. Ay, wala po silang kamag-anak dito. Yung isa po kababayan ko, yung
Mga boarder nga po nung karinderya yung mga karamihan sa nasawi at kasama rin po yung misis nung may-ari ng karinderya.
Iniimbestigahan pa raw ng BFP ang dahilan ng sunog at kung merong paglabag ang naturang gusali.
Exits is sufficient enough naman po. Kaya lang po made of wood pa rin yung kanilang mga hagdanan. Medyo obstructed po ang ating mga hallway at saka mga exits.
Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.